Sa kanilang karangalan hanggang matamo nila ang buhay na walang hanggan.
Video.
Amen. Mga tatay, saan ang kandila ninyo, mga tatay? Dito kayo sumindi. No? Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa turo ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanilang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. O yung tatay na walang tatay, kumuha ka dyan ng proxy. Sinong proxy mo dyan? O, proxy. Dito, halika. Dito. Kandila mo. O. O, bigay ng mga tatay yung sindi ng kandila sa mga ninong at ninang ng inyong mga anak.
Balik na. Wala na, highway na.
Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng mga bagong binyag sa turo ng mga magulang, ninong at ninang, na may mag-alab ito sa kanilang puso at
Okay na to. Angle na.
Mamaya, pag natapos na.
diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. So yan ang liwanag ni Kristo na tinanggap ng mga batang ito, no?
Ayun.
At tinanggap natin lahat bilang mga binyagan. No? Kaya ipaliwanag sa mga batang ito, ituro sa mga batang ito yung dapat nilang malaman bilang isang mabuting Kristiyano.
Linaw ng camera ni Father, no? Ang linaw.
Turuang magdasal, turuang gumalang, turuan ang dapat niyang malaman bilang isang mabuting Kristiyano. Magsisimba pag araw ng linggo, no?
Tama na. Ini-screenshot.
Yun ay pagpapatatag sa ating pananampalataya.
Ini-screenshot.
No?
Ay, screenshot na yan. Kuha ng picture.
Tayo kumakain ng 3 beses sa loob ng isang araw.
Ini-screenshot ni Padre. Pag ipangit yung
Tayo ay nawa ay tumanggap man lamang ng komunyon kung walang hadlang. Kayo po'y kasal na. Oh, kasal na ba kayo? Saan? Sa mayor kayo. Kasal na kayo? Hindi pa. Kayo, kasal na. No? So yung simbahan ay naghahandog ng libreng kasal. No? Ayusin lang yung papeles. No? Kahit na libre lang, simple lang, within the ordinary mass.
Tapusin ko na to.
Kailangan lamang ay maayos yung papeles nyo, no? Kahit isang ninong at isang ninang, pwede na, no? Yung ordinary time ng misa.
Ano,
Kung at least, no?
Naputol.
Lupugin mo ko siya.
Para huwag niyong sabihin na kinakailangan napakamahal ng kasal. No? Ayusin nyo lang yung papeles, makipag-ugnayan kayo sa sekretarya, sabihin nyo, may proseso kayo, gusto nyo magpakasal ng libre. No? Simple lang. Ang mahalaga ay mabasbasan kayo ng pari. No? At Ang mahalaga lamang ay ayusin ninyo yung papeles. No? So, kung gusto ninyong lumakad ng may trahe de boda, hindi kapag kayo yumaman na, ano?
Yung kandila, Logi. Lagay mo na ulit dyan, yung kandila.
Pwede naman kayong gawin yun sa inyong anibersaryo. Ano? Kahit araw-araw, magpalit kayo ng trahe de boda, pwede yun.
Ikaw mag-video.
No? Pero ang mahalaga muna ay makasal kayo sa loob ng simbahan.
Logi. Lagot ka, Logi. Tumulo.
Naging anak tayo ng kaliwanagan kay Kristo, dumulog tayo ngayon sa ating Ama ng kaliwanagan at buhay sa panalangin tinuro sa atin ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Lagot ka. Mahal yan, oh. Logi, alis.
Dasalin natin ang Ama namin.
Sabi ko
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging mga anak ng ating Amang nasa langit. Sa pamamagitan ng binyag, ginagabayan tayo ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng binyag tayo naging mga anak, mga kapatid ng ating Panginoon Kristo. Naway patuloy tayong gabayan ng Ina ni Jesus, ang mahal na Birheng Maria, na naging ina rin natin sa biyaya ng binyag. Idulog natin na tayo pangalagaan ng mahal na Birheng Maria, lalo-lalo na itong tatlong ito.
Tapos pipicturean ko rin.
Dasalin natin ang Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. So ihanda po yung mga batang yan sa pagtanggap niya ng unang komunyon. Unang komunyon ay grade 4. No? At pagtanggap ng sakramento ng kumpil, 12 years old.
Oh.
No?
Hawakan mo nga to.
So baka kayo hindi pa nagpapakumpil, magpakumpil na kayo.
Ako natatanggalin.
No? Isa ho sa biyaya na ibinibigay ng kumpil ay tamang pagpapasya. No? Tayo ay, sabi nga ng mga kabataan, you only live once. No?
Tagal kasi.
YOLO.
Ano?
Eh kapag pamali-mali ang ating desisyon, no? Eh sayang, no? Hindi na natin pwedeng i-rewind.
Gamit ka sa video.
No?
Gamit ka sa video.
So, bahagi ho, no? Isa yun sa biyaya na binibigay ng kumpil. Hingin natin palagi ang biyaya ng Espiritu Santo.
Eh. Bakit? Bas lang ako. Uy.
Ama naming mapagmahal, amin ang ipinagdiwang sakramento nagbibigay ng iyong buhay at dangal. Habang panahon kami lilingon sa iyo dahil sa lahat ng awa at biyaya. Pagindapatin mo kami bilang mga magulang, ninong at ninang ay manatiling matapat sa iyong mga pinangako sa binyag. Iniluloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pwede naman patayin ang mga kandila. Ano? Palakpakan po natin ang mga bagong kasapi ng ating simbahan. Pwedeng papicture isa-isa, no? Para kahit na mawala yung certificate ay may patunay.